Hello, good morning mga Lods. Uh, pagpalang umaga po sa ating lahat. Uh, going to Manila tayo mga Lods. Uh, ito po pala yung tulay ng Naic mga Lods. Uh, ngayon ibabaybay natin to papunta ng Manila. Uh, shout out po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga followers, sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat po. Ayan, ito po yung daan mga Lods na papuntang Manila pag galing kayo ng Naic. Siguro hindi pa po naka, yung iba hindi pa nakakapunta ng Naic na dito dumadaan. Kasi marami mga shortcut dito mga Lods. Halimbawa galing kayo ng Indang, meron din shortcut pero hindi nyo na madadaanan to mga Lods pag galing kayo ng Indang papuntang Naic. Ito yung dinadaanan mga Lods ay papuntang Kaybiang Tunnel. Uh, ngayon naman mga Lods ay going to Manila. Kaya mga Lods, so, mura lang ang gasolina dito, fifty-one lang ang gasolina dito mga Lods sa ano ng Cavite. Mura ang gas dito mga Lods sa Cavite. Kaya mga Lods, uh, dito medyo traffic na gawa ng may mga school dito mga Lods. Kaya ano, alalay lang tayo, ingat-ingat lang mga Lods kasi marami mga nakasulpot minsan dito ng mga estudyante. Kaya um, traffic dito mga Lods. Kaya mga estudyanteng papasok. Kaya
California, in California,
yan na mga Lods, uh, may nakikita akong nagigit, nagigitgitan, kotse tsaka motor. Ayan o. Ano kaya mga Lods, baka nagkainitan siguro sila sa daan. Ayan o, tumabi. Uy! Ah, muntik ng banggain mga Lods. Yung naka, ano, naka motor, kapwa motorista natin. Um, siguro mga Lods, nagkagitgitan yan kaya ganun yung nangyari. Ingat po tayo mga Lods.